Ibinuhos na ni Jordan Clarkson ang lahat sa huling laro ng Gilas sa FIBA, upang makuha ang ika-unang panalo ng Pilipinas sa World Cup, makaraan ang 9 na taon. Tinapos ni Clarkson ang laban na may 34 points, sa 11 out of 18 sa field, 61%, at 50% sa 3-point area. Ang laban ng dalawang koponan sa first half ay dikitan lang, kahit na maagang uminit ang Gilas sa simula ng first period, ay agad naman din nakahabol ang China, at kinuha ang isang kalamangan sa break. Naging mahigpit pa din ang kanilang labanan sa simula ng third quarter, umabante ng apat ang China, subalit ang Gilas ay nagsisimula na namang uminit sa kalagitnaan ng quarter. At kinuha ulit nila ang kalamangan mula sa three-pointer ni Abando. Ang Gilas ay kumawala na sa huling bahagi ng third, dahil sa mainit na kamay ni JC, na nagpabago sa takbo ng period, at ng buong laro. Siya ay nagpakawala ng limang sunod na three-pointer, at umiskor siya ng 24 points sa third quarter. Upang tuluyan ng ilayo ang Gilas, at bitbit ang 20 na kalamangan, 70-50, papasok ng final frame. Hindi na nagbago ang laban sa fourth, nagmistulang garbage time na lang yun, marahil ay sumuko na din ang China, dahil alam nilang wala na silang magagawa pa para makabalik sa laro. At wala na din saysay kung pipilitin pa nilang lumaban at makuha ang panalo, dahil wala na din iyon patutunguhan. Ang Gilas ngayon ay may pag-asang maimbitahan para sa Olympic Qualifying Tournament sa 2024. Tinapos ng Gilas ang torneo on a high note, magagamit nilang morale booster ito para sa darating na Asian Games sa September 23 hanggang October 8.